Ka-Vibes, panibagong kwento ang iyong mapapakinggan sa Kaakay with DJ Kakay. Hello DJ Kakay, masasabi ko na kaya kong gawin lahat para sa taong mahal ko. Para sa akin, ang pag-ibig ay hindi sinusukuan. Kaya simula nang makilala ko si Jace ay talagang ipinaglaban ko ang nararamdaman ko para sa kanya. Ang pangalan ko ay Dahlia at ang ibabahagi kong kwento ngayon ay tungkol sa taong hindi magawang kalimutan noon pa man. Simula third year high school ay siya na ang nagpatibok ng puso ko. Siya ang lalaking kinahuhumalingan ko. Ang relasyon namin ay nagsimula sa pagiging magkaibigan, kaagad ding nagbunga ng lihim na pagtingin para sa kanya. Hindi ko naman kasi mapigilan ang damdamin ko, DJ Kakay. Lubos talaga akong nahulog kay Jace.
Hi! Mag-audition ka din ba sa dance crew? Tsaka, saan tong pila na to?
Ah, sa choir ako mag-audition.
Ah, ganun ba? Sige, thank you.
Baka sa kabilang room yung mga dancers.
Talaga? Sige, tignan ko. Salamat, ate.
Unang kita ko pa lang kay Jace ay parang nahulog na ako kaagad, DJ Kakay. Ang cute kasi niya. Mukhang mabait at mahinahon pa magsalita. Ganun ang type ko eh. Talagang nagka-crush na ako sa kanya noon pa. Lalo pa at ang lumala ang pagkagusto ko nung mapanood ko siya na magsayaw sa audition nila. Magaling siya at kahit ako ay napabilib sa kanya. Talagang katapos kong mag-audition ay sumilip na ako sa katabing classroom para panoorin lang siya. Sa kasamaang palad, hindi naman ako napili na maging miyembro ng choir noon. Malungkot ako na umuwi, nanghihinayang. Nadagdagan pa ang takot ko noong naglalakad ako at biglang may aso na humabol sa akin.
Ah! Shoo! Hala, dun ka! Ah!
Hoy, aso, dito ka. Dito ka, ate.
<laughs>
Huwag kang matakot, ate. Hindi ka naman kakagatin yan eh. Akong bahala sa'yo.
Sure ka ba? Nakakatakot eh.
Lagi ko na nakikita yung aso na yan dito. Puro tahol lang yan.
Parang mangangagat siya eh.
Huwag kang mag-alala. Hindi yan. Ah, gusto mo sabay na tayo maglakad. Doon ka din ba sasakay?
Ah, oo. Salamat kung ganon. Basta pag naghabol yung aso na yun ah.
<laughs> Huwag kang matakot. Ang liit-liit lang nung aso oh. Mukhang askal na chihuahua.
<laughs> Askal na chihuahua. <laughs>
Tawang-tawa ka.
Nakakatawa ka eh. Pero kanina pala, nakita kitang sumayaw dun sa audition mo. Ang galing mo pala, no? Natanggap ka ba bilang member ng dance crew?
Uy, nakakahiya tuloy pero oo. Swerte-swerte lang siguro. Ikaw ba ate? Natanggap ka ba sa choir? Ikaw yung pinagtanungan ko sa pila, di ba?
Hindi eh. Pero okay lang.
Sa bagay, may next time pa naman pero narinig ko yung birit mo kanina.
Ha? Anong birit kanina?
Nung sumigaw ka dahil sa aso, ang taas ng boses mo.
<laughs> Natakot naman kasi ako. Ano ba?
Sample nga.
Kung hindi siguro ako niligtas at tinulungan ni Jace noon sa aso, hindi siguro kami magiging magkaibigan. Simula noon ay napadalas na ang pagkikita namin ni Jace. Paminsan ay sabay na kaming kumain o maglakad papunta sa may sakayan. Napansin ko na madami siyang kaibigan habang ako ay iilan lang. At talagang si Jace lang ang gusto ko noong makasama. Sinasadya ko noon na dumaan sa classroom nila tuwing break time para magsabay kaming kumain. Iba kasi ang saya na nararamdaman ko kapag nandyan siya. Buo at kumpleto na kaagad ang araw ko. Siya ata ang first crush ko, DJ Kakay. Gets mo ba yun? Gets yun naman siguro yung ganong pakiramdam, di ba?
Jace! Break time niyo na ba?
Ah, oo, Dahlia. Bakit? Manlilibre ka ba?
Gusto mo ba? Tara, ano bang gusto mong kainin?
Seryoso ka? Lilibre mo talaga ako?
Oo naman. Niligtas mo kaya ako sa aso noon.
<laughs> Ikaw talaga? Ginawa mo namang utang na loob yun. Wala yun. Ano ba? May katagalan na din yun eh.
Pero seryoso, ililibre kita.
Yes naman. The best ka talaga, Dahlia. Yun yung gusto ko eh. Nachos tsaka siomay. Na maanghang.
Grabe naman, ang daming gusto. Ako nga, isa lang.
Sorry na. Libre mo kasi eh. Ano nang ba gusto mo?
Ikaw? Ikaw muna. Ikaw muna umorder doon. Tsaka na ako. Parang siopaw lang yung gusto ko eh.
Fourth year high school noong mas lalong lumala ang pagkagusto ko kay Jace, DJ Kakay. Kahit na noon ay nasa pinakamataas akong section para mapalapit lang kay Jace, ay talagang ginusto ko na magpalipat sa section niya. Dahil doon naging magkaklase na kami. Katabi pa nga niya ako sa upuan eh. At hindi lang yon, DJ Kakay, lagi din kami magkasama sa mga groupings. Shucks, grabe, kilig na kilig talaga ako. Simula nung makilala ko si Jace ay tila sa kanya na umikot ang mundo ko. Masisisi niyo ba ako kung napaka-charming ni Jace para sa akin? Mabait at gentleman pa.
Hindi din pala siya gaanong kagalingan sa klase at subjects namin pero talented pa rin naman siya. Isa siya sa pinakamagaling na dancer sa crew nila. Kaya talagang lubos akong humanga. Hindi naging mahirap sa akin ang mas lalo pang mapalapit kay Jace. Ganon siya kabait. Halos lahat ay nakakasundo niya. Hindi ko alam kung maganda ba yon o hindi dahil hindi ko naman mapigilan na gustuhin na ako na lang ang pinaka-close niya. Ang tanging matalik niyang kaibigan.
Jace! Partner tayo sa AP ah. Mamaya ha?
Sorry Dahlia. Kagroup ko na kasi sila Jordan eh. Niyaya nila ako kanina.
Ha? Bakit hindi mo man lang ako tinanong?
Hindi ako makahindi kila Jordan eh. Tsaka, lagi na lang tayo magka-group. Wala naman sigurong masama doon, no? Kung magkaiba tayo, di ba?
Baka naman pwede mo sabihin sila Jordan na ako na lang yung kagrupo mo.
Ayos naman na yung grupo namin eh.
Sabi mo, ako yung kagrupo mo eh.
Wala akong sinabing ganun, Dahlia. Teka nga, ba't nagagalit ka?
Hindi ako galit. Kausapin ko na lang sila Jordan.
Ha? Kausapin? Bakit naman? Huwag mo nang gawin yun, Dahlia. Ano ka ba?
Kasi tayo dapat yung magkagrupo.
Guguluhin mo pa eh. Nakalista na kaya kami kay Ma'am Belen. Next time na lang, di ba? Di ba?
Jace, wala ka man lang pakialam kung di na tayo magkagrupo.
Tss. O bakit bigla ka naman nalungkot? Bakit ba kailangan na magkagrupo tayo lagi? May iba naman dyan akong kaibigan ah.
Kahit na.
Ganun ba yon, DJ Kakay? Bigla-bigla na lang niya akong iniwan sa ere. Ano bang meron kay Jordan tsaka sa iba niyang kaibigan? Noong mga panahon na yon, gusto ko na ako na lang yung best friend niya. Ang hirap naman na maging second option sa kanya. Tsaka ano naman kung lagi kami magkagrupo, eh gusto ko naman yon, yung siya lang ang kasama ko. Dahil nga doon ay nasanay na ako sa kanya. Siya talaga ang priority ko and ang only option ko sa kahit anong bagay. Buti na lang may project kami ay sa naming subject na English. Magka-partner kami ni Jace, kaya naman para magawa namin yung project ay pumunta ako sa bahay nila. Ilang beses ko na din nakita ang kapatid ni Jace na si Jennifer. Parang si Jace lang, super bait niya kaya naging close din kami kaagad. At least di ba, lamang ako kila Jordan at sa iba pa niyang kaibigan dahil malapit ako ngayon sa nakakabatang kapatid ni Jace. Alam ko na iba na ang pagkakaibigan namin. Wala nang makakapantay sa akin.
Ate Dahlia, turuan mo ako mag-bake ng cookies ha. Gusto ko magbenta sa kaklase namin.
Aba, businesswoman naman palang kapatid mo, Jace.
Basta sa akin walang bayad ah.
Ako yung uubos ng cookies mo. Tikman nga natin kung masarap nga.
Kuya naman, magbebenta lang ako para mas malaki baon ko sa'yo.
Nako, si Kuya Jace mo nga nagpapalibre pa kapag break time eh.
Ano naman masama kung libre? Tsaka, lagi mo naman akong binibigyan, Dahlia eh. Di naman ako mamimilit. <laughs>
<laughs> Ako din, Ate Dahlia, palibre.
Ay nako, magkapatid nga kayo.
Kuya, nagpaalam ka na pala sa teacher mo. 2 araw din tayo a-absent niyan, ha?
<laughs> Ha? Bakit? Anong meron?
Uuwi lang kami sa province kasi pumanaw yung lola namin. Bale, pinsan ng asawa si lolo. Ay, teka. Kapatid ata? Ah, asawa ng kapatid ni lolo na pinsan ng lolo namin. Ewan, ang gulo.
Ano ba, Jen? Ang gulo mo nga.
Uy, pero totoo ba? Condolences sa inyo ah. Magtatagal ka ba doon, Jace? I mean kayo, magtatagal ba kayo doon?
Hindi naman. Sa Lunes lang yung libing kaya ayun, a-absent ako.
Sama na lang ako. Pwede bang sumama? Gusto ko rin makiramay.
<laughs> Sige, ate.
Jennifer, hindi naman pwede, Dahlia. Hindi na kasya sa kotse tsaka malayo yun. Di ka naman papayagan ng parents mo.
Ay, oo nga no.
Ay. Eh di magbabiyahe na lang ako.
Ay, sure ka ate. Pero pwede naman yun.
Jennifer, Dahlia, hindi nga pwede. Wala ka din naman gagawin dun eh. Tsaka hindi mo naman kilala yung mga kamag-anak namin sa province eh.
Ayaw niya talaga akong isama noon, DJ Kakay. Ano bang masama? Makikiramay lang naman ako eh. Tsaka hindi biro ang 2 araw, no? Bali, 4 na araw kaming hindi magkikita ni Jace dahil sa weekends. At alam ko, mamimiss ko siya. Yung isang oras pa nga lang na wala siya parang hindi ko na kaya. Paano kaya ngayon? Ang saklap naman. Paano ko magkakagana na pumasok kung alam ko na wala naman yung lalaking gusto ko? Tsaka ewan ko ba? Feeling ko tuloy may tinatago siya sa akin.
Uy, Jace! Welcome back. Bagong gupit ah. Lalo kang pumogi.
<laughs> Ano ba, Maida? Wala akong pisong pambayad sa inyo na.
Asus, lumalove life ka lang eh.
Huy, saan mo naman narinig yan?
Kila Jordan, in fairness ha, ganda ni Micaela, bagay kayo. Ay, Dahlia, andyan ka na pala. Oh, upo ka na.
Anong pinag-uusapan niyo?
Etong kaibigan kasi natin, Dahlia, pumapag-ibig eh.
Kanino naman?
Sus, huwag kang magpaniwala dyan kay Maida. Ah nga pala, Dahlia. May copy ka ba ng discussion tsaka lecture kahapon? Pakopya naman.
Meron. Ito, oh, Jace. Kopyahin mo na lang.
Kaibigan? Nainis ako noon sa kaklase namin na si Maida. Kailan pa lang sila naging friends ni Jace? Kami lang ni Jace ang magkaibigan. Masyadong feeling close naman yun. At parang totoo nga na ayaw niya ako noon isama dahil may tinatago siya. Nabalitaan ko na lang na may matagal na siyang nililigawan doon sa province nila. Micaela daw ang pangalan. Nakumpirma ko lang din nung makita ko ang litrato ng isang babae sa wallet ni Jace. Ibabalik ko na sana yung isang notebook niya sa loob ng bag niya nang makita ko yon, DJ Kakay. Nandilim talaga ang paningin ko.
Uwi ka na ba, Jace?
Wait lang. May dance practice pa kami. Mamaya pa. Teka, teka. May nakita ka bang wallet, Dahlia?
Ha? Wala eh. Anong wallet ba?
Yung leather, kulay brown. Wala ka ba talagang nakita? Nandun yung mga ID ko tsaka weekly allowance ko.
Hala, sure ka ba na wala dyan sa bag mo? O baka naman nandyan lang sa upuan. Tingnan mo na mabuti.
Hindi eh. Wala talaga. Kanina ko pa hinahanap.
Guys, nawawala yung wallet ni Jace. Sino yung kumuha?
Dahlia, wala naman sigurong kumuha. Baka kung saan ko lang nalagay. Guys, nakita niyo ba yung wallet ko?
Hoy, Maida! Saan ka pupunta?
Ha? Pauwi na. Bakit?
Tatakas ka, no? Akin na nga yung bag mo, Maida.
Ha? Anong sinasabi mo?
Akin na yung bag mo. Akin na sabi.
Ano ba, Dahlia?
Akin na.
Dahlia, ano ba?
E di, paliwanag mo to, Maida. Bakit nasa bag mo tong wallet ni Jace, ha?
Ano? Maida?
Nagawa mong kunin, magnanakaw ka, Maida. Akala ko ba kaibigan ka namin?
Hindi ko kinuha yan, Jace. Hindi ko alam na nandyan wallet mo. Wala akong kinalaman.
Sinungaling, magnanakaw ka.
Oo, nagawa kong i-frame up si Maida dahil sa inis ko sa kanya, DJ Kakay. Sa huli ay siya ang napagbintangan na kumuha ng wallet ni Jace habang yung litrato ni Micaela ay ginupit ko at tinapon. Ano ba kasing meron ang babaeng iyon? Ano din ang meron kay Maida? Na-heartbroken talaga ako, DJ Kakay. Iniisip ko kung makikita ba ako ni Jace bilang isang babae, kung magugustuhan din ba niya ako. Pero nasa probinsya naman si Micaela eh. Ako, mas malapit ako kay Jace. Kaya hindi ako nawala ng pag-asa noon.
Hindi ko talaga inaasahan na magagawa yun ni Maida.
Wag na lang kaya natin pag-usapan yun, Dahlia. Tsaka isang linggo din naman yung lumipas eh.
Bakit parang galit ka, Jace? Nag-aalala lang naman ako sa'yo ah.
Ay, nako. Huwag mo na isipin yun, Dahlia. Tsaka, maiwan muna kita, may interview ako.
Interview?
Oo, sa papasukan kong university.
Ha? Hindi mo man lang kaagad sinabi sa akin kung saan mo balak mag-apply? Saan ka nag-apply na school niyan?
Baka nakalimutan ko lang sabihin. Eto naman, kailangan ba talagang sabihin sa'yo lahat? Tsaka, diniscuss kaya natin to sa mga kaklase natin sa mga university na gusto nating pasukan sa college.
Tsk, hindi mo pa rin ako sinabihan. Tsaka, ano bang course kukunin mo?
IT. Nasabi na talaga natin to sa mga klase noon, Dahlia. Baka nakalimutan mo lang.
Eh di mag-IT din ako. Tsaka papasok din ako sa school na a-applyan mo.
Ano?
Bakit naman?
Tinotoo ko yon, DJ Kakay. Isang course at university na ang pinag-enrollan ko. Hindi ko yata kaya mawalay kay Jace, no? Ganun ko talaga siya kagusto. Kaya talagang nagsumikap ako na makapasok sa universidad na yon. Nagwala pa ako noon sa mga magulang ko dahil sa ibang university nila ako gustong papasukin. Pero sinunod ko talaga ang hangarin ng puso ko. Si Jace. Saka malas-malasan lang din talaga. Magkahiwalay kami ng block. Magkaiba kami ng schedule, DJ Kakay. Talagang hindi ko matanggap noon. Parang nawalan din ng silbi ang pag-enroll ko sa same school kung hindi naman kami lagi magkakasama. Nagkita pa naman kami pero hindi na ganun kadalas. Hindi kagaya nung fourth year high school na kami.
Jace! Buti naabutan kita.
Oh, Dahlia, ikaw pala yan. Kamusta?
Okay lang. Pero namimiss na kita sa classroom, yung kakulitan mo. Alam mo, miss na miss na talaga kita. Sana next sem maging blockmate na tayo. Nakakainis lang na magkaiba tayo ng sked ngayon.
<laughs> Oo nga eh.
Miss na miss na talaga kita, Jace. Nakikinig ka ba, Jace? Busy na busy ka sa phone mo.
Ah, sorry. Ano kasi yon? Ah, hindi ko narinig, Dahlia.
Paano mo maririnig? Eh, busy ka nga dyan sa phone mo. Hindi mo man lang ako pinapansin.
Huwag ka na magalit. Alis na ako, may pupunta pa kami ng mga kaklase ko.
Sila ba? Kaibigan ko na din sila eh.
Sila, Roxy? Mabuti naman. Alis na ako ah. See you around na lang, Dahlia.
Teka, Jace. Sandali lang. Nilalayuan mo ba ako? Iniiwasan mo ba ako? Sabihin mo sa akin, Jace. Hindi ko gusto na ganito tayo.
Hindi ko alam mga sinasabi mo, Dahlia. Hindi kita nilalayuan, pwede ba? Tsaka college na tayo. Hindi naman dapat palagi tayo magkasama. Lalo na busy tayo parehas. Tsaka kahit kaibigan kita, meron din naman akong mga kaibigan.
Pero best friend kita!
Wala talaga akong oras sa ngayon, Dahlia. Huwag mo nang gawing big deal lahat.
Paano pag ako yung walang panahon sa'yo, hindi ba magtatampo ka din?
Hindi. Kasi naintindihan kita, Dahlia. Nauna ako. At saka, mamaya na lang tayo mag-usap.
Parang yun po ang last na usapan namin ni Jace. Sabi niya busy lang siya pero naramdaman ko din talaga na iniiwasan niya ako. Naging ka-close ko din naman kasi sila Roxy. Kaya mas nalaman ko kung anong ginagawa nila sa klase. Inalam ko din talaga yon, DJ Kakay. Gusto kasi na alam ko ang lahat tungkol kay Jace at sa paligid niya. Kung hindi lang siguro ako iniiwasan ni Jace, baka umamin na din ako kung anong nararamdaman ko sa kanya. Pero ayoko din naman na masira ang friendship namin. Iniisip ko din yon kung gusto niya din ba ako. Hindi ko din talaga tinitigilan sa mga text messages itong si Jace. Kinakamusta ko siya o di naman kaya kinukwentuhan tungkol sa mga anong nangyari sa aking araw. Kahit na madalas ay hindi siya nagre-reply, hindi niya talaga ako pinapansin.
Jace! Roxy! Vacant niyo din ba?
Oh, Jace, andito na pala si Baby Loves mo eh.
Baby Loves? Anong sinasabi mo, Roxy?
Roxy, huwag kang maingay. Ano ba?
Ano?
Nabanggit lang naman sa akin ni Dahlia na nagliligawan na daw kayo. Magkalandian na daw kayo. Kayo ah.
Ha? Anong ligawan? Dahlia? Totoo ba ito sinasabi ni Roxy? Bakit ka naman gagawa ng mga ganyang kasinungalingan, Dahlia?
Hoy! Hindi ah! Ano bang sinasabi mo, Roxy? Gumagawa ka ng kwento.
Huh? Dahlia? Ako pa yung gumagawa ng kwento? Ikaw nga dyan nagsabi sa akin nun. Huwag kang mapagbintang. Sinungaling ka pa.
Paano mo nagawang magsabi ng ganyan, Dahlia? Di naman yan totoo eh.
At saka, hindi lang niya sa akin sinabi yan ha, Jace. Pati sa iba nating kaklase. Akala yata niya maniniwala ako eh. Alam ko naman na kayo na ni Micaela.
Ha? Ano? Kayo na ni Micaela? Bakit hindi mo kaagad sinabi sa akin, Jace?
Manahimik ka, Dahlia. Ayoko nang marinig ng kahit ano pa sa'yo. Tsaka, hindi ako manhid. Alam ko na may gusto ka sa akin pero sumusobra ka na.
Mahal kita, Jace!
Tantanan mo nga ako. Akala ko okay pagiging kaibigan natin pero kung makaasta ka sa simula pa noon pa lang, akala mo naman kung sinong girlfriend ko.
Jace, please! Mahal mo din naman ako, di ba? Mahal mo ako. Sabihin mo. Mahal mo ako.
Pwede ba? Hindi kita mahal. Hindi kita magawang i-reject dati pero sensya ka na. Punong-puno na ako sa'yo.
Doon yata nagtapos ang pagkakaibigan namin ni Jace. Simula noon iba na ang pakikitungo niya sa akin. Ilang araw ko siyang iniyakan at nagmamakaawa na kausapin at patawarin niya ako pero mas minabuti na daw niya na wag na lang kaming mag-usap. Nalaman niya na din ang ginawa ko noon kay Maida. Lalong-lalo siyang nagalit sa akin. Pero masisisi niyo ba ako? Mahal ko lang naman yung tao. Naniniwala ako na handa kong gawin lahat para sa kanya. Na kaya kong gawin lahat para lang kay Jace. Para lang mahalin niya din ako. Dahil kaibigan ko na din si Jennifer, siya ang madalas kong nakakausap noon tungkol kay Jace.
Sa kwarto ko na lang ikaw matulog ha, ate.
Salamat, Jen. Si Jace ba dumating na?
Hindi pa eh, pero baka mamaya nandyan na rin siya. Ay, speaking of, andyan na si Kuya. Hello, Kuya. At Ate Micaela.
Jennifer, anong ginagawa ng babaeng yun dito?
Kuya, Love, sino siya?
Andito ako para makipag-sleepover. Di ba pupunta kayo ng Subic bukas? Sasama ako, bakit?
Narinig mo ba yung sarili mo, Dahlia? Bakit ka naman sasama?
Inimbitahan ako ni Jennifer. Bakit ba? Tsaka bakit yung si Micaela pwede, tapos ako hindi?
Girlfriend ko si Micaela. Eh ikaw?
<laughs>
Kuya, lagi kasi akong iniiyakan ni Ate Dahlia kaya pinasama ko na siya.
Hindi mo man lang inisip na mararamdaman ko? Iniiwasan ko nga yung taong yan, Jennifer eh.
Bakit mo ba ako iniiwasan? Magkaibigan tayo, Jace!
Magkaibigan? Pero may nararamdaman ka sa akin? At sumusobra ka na. Nagawa mong pagmukhaing magnanakaw si Maida noon, tapos nagkakalat ka pa ng kasinungalingan kina Roxy? Nababaliw ka na, Dahlia.
Jace, love, kalma.
No! Hindi totoo yan! Hindi ka sinungaling, Jace! Talagang mas pipiliin mo pa sila kaysa sa akin? Hindi mo naman sila kailangan. Andito ako.
Baliw ka na talagang babae ka. Hindi ko na alam kung anong pumapasok sa isip mo. Baliw ka.
Kuya, wag mo naman pagsalitaan ng ganyan si Ate Dahlia.
At ano, mas kakampihan mo pa yan? Pati ba naman ikaw, Jennifer, na brainwash ka na niya?
<laughs> Pero masama ba na gusto ko lang na magkaayos tayo, Jace? Magkaibigan tayo, Jace. Kagaya ka lang din pala ng iba na iwan ako sa ere.
Tigilan mo nga ako, Dahlia. Wala tayong kailangang ayusin dahil nagsisi ako na naging kaibigan pa kita. Nagsisi ako na naging mabait ako sa'yo. Sa kagaya mo. Baliw ka.
Love.
Ang sakit ng mga binitawang salita ni Jace sa akin noon. Nagsisisi siya. Samantalang ako, ang tanging pagsisisi ko lang ay hindi ko pa nagawa lahat para mapasakin siya. Nagsisisi ako na hinayaan ko lang na makuha siya ni Micaela. Akala ko magkakaroon pa ako ng pagkakataon na makita si Jace kahit sa school, pero hindi pala dahil malaman ko na lang ay lumipat na siya ng ibang university. Sa Maynila na siya nanirahan at hindi ko na siya kailanman nakita noon. Araw-araw ko siyang namimiss, DJ Kakay. Iniisip ko kung lumipat din ba kaya ako ng school o ng university o tumira malapit sa dorm niya, yung mga tipong ganon. At kahit ilang taon pa ang lumipas, si Jace pa rin ang laman ng puso ko. Siguro kung magbago ang pisikal kong anyo ay magugustuhan na din niya ako.
Sandali lang.
Good morning! Ako si Lia. Bago niyong kapitbahay.
Nasabi nga nila, mabilis ang balita dito eh.
Oo nga, madami din ang nagsasabi na magkamukha daw tayo. Kaya napunta ako dito para makita ka. <laughs>
Uy, grabe, mas maganda ka naman, Lia. Pero alam mo, parang familiar ka.
Ha? Talaga ba?
Nagkita na ba tayo dati?
Ha? Naku, hindi siguro. Imposible. Galing akong Cebu eh. Hindi naman ako dito tumira.
Eh di, marunong ka mag-Cebuano, no? Yung best friend ko, Cebuano din eh.
Kaunti lang, hindi naman gaano.
Ah, ako nga pala si Micaela. Pasok ka. Medyo magulo lang ang bahay namin kasi napakakulit at kalat ng anak ko. Tingnan mo, hindi pa ako nakakaligo. Busy maghapon sa paglilinis ng bahay at pag-aasikaso sa bubwit na yon. <laughs>
Ang ganda naman ng bahay niyo.
Salamat. Eto nga palang anak ko, si Jasper. Magdadalawang taon na siya sa susunod na buwan.
Ang cute naman. Kamukhang kamukha ni...
Ha? Kamukha nino?
Wala.
Hello, Jasper. I'm Tita Leah.
<laughs> Pasensya ka na, mahiyain kasi tong anak ko. Pero kapag kami lang, napakakulit.
Okay lang. Mukhang pagod na pagod ka nga sa kakulitan niya.
Nako, mas makulit yung tatay nito. Doon talaga nagmana sa kakulitan.
Asan nga pala yung mister mo? Wala ba siya?
Wala eh, nasa work. Ikaw ba? Single or married na din?
Single. May hinihintay kasi ako.
Ngayong kamukha ko na si Micaela, DJ Kakay. Sana mahalin na din ako ni Jace. Handa akong maghintay, handa akong magsakripisyo at handa akong magbago para sa kanya. Talagang proud ako na masasabi ko na kaya kong gawin lahat para sa taong pinakamamahal ko. Ito ulit si Dahlia, o mas kilala na ngayon, na Leah.